Ano naman yata sa asawa ko. Eh kasi kayo, utang kayo ng utang, hindi kayo marunong magbayad. Magbayad kasi kayo ng utang ninyo. sobrang naman ng bunganga mo. O yan o, oh. yan, isang libo. Saksak mo sa baga mo yan o. Oh. Yan, tapatun to kayo magbayad. Ay, yabang, -yabang mo. Akin na yung tinatang dahil pag sinasabi. Ay, tato ka. Kinuha mo yung manok ko? Ha? Kuya, harangan nyo! Eh, ikaw! Tarantado ka! Yung manok ko, na nanahimik sa bahay, Ninakaw na ako mo! Oh, sorry, sorry! Boy, kamusta na yung mga manok natin dyan? Boss, parang araw-araw na lang tayo nakukulangan ng manok, ah. Ba, ang hirap naman nun, araw-araw tayo nagkukulang sa manok. Baka ikaw naman ang kumukuha. Boss, wala akong alam dyan. Ay siya, magdadagdag tayo ng tauhan para hindi na tayo manakawan ng manok. So, sige, una na ako. Kung anong bahala dyan. Sige po, boss. Uy, pari yun lang yung, yung nanakawi nating manok, yun oh. Kita mo ba yun? Uy pare, baka mahalata na tayo nung pag ano yung may-ari. Hindi yan. Kung bahala sa'yo. Mahina mo naman. Basta yung tatargeting natin mamaya. Malaki yun ano? oh. Paano ah? Baka mahalata na tayo pare. Hindi nga tayong mahalata kung bahala. Sige, tara na. Sige pare. Boss, anong ginagawa mo dyan? Alam mo, pinaghahandaan ko lang yung mga magnanakaw. Sa kanila ko itataga itong itak na to. Tandaan mo ha, sa kanila ko to itataga. Kaya maganda sila pag sila nakakita ko. Boss, di ba delikado yung ginagawa mong yan? Mas delikado yung ginagawa nila. Hindi lang yun, purwisyo sila sa bayan. Biruin mo, na nila tayo. Kaya tandaan mo, wag na wag sila magpapahuli sa akin, may kalalagyan sila sa akin. Hello pre, negative. Huwag na kayong tumuloy mamayang gabi. At nagagalit na si boss eh. Anong cancel? Aba hindi pwede. Kailangan namin ng pera eh. Wala na kami pambili ng ulam eh. Basta huwag na kayo tutuloy. Baka madamay pa tayong lahat eh. Ay hindi pwede talaga. Tuloy yan, tuloy. Aba ala ka, damay damay na to. Gas ng ulo nyo eh. Eh bagong hasa nga ngitak. Basta labas na ako dyan. Pare, pinaka-cancel ni Pudz. Ay hindi. Dapat din niya i-cancel yun. Uh -huh. Usap ko na yun. Para naman siyang hindi sanay. Pero uh -huh. araw-araw na natin ginagawa yun. Uh -huh. Tuloy tayo mamaya. Uh -huh. Gagawin natin yan. Bahay sa buhay niya. Damay-damay na. Uh -huh. Tara. Narin tayo ng mga bata. Oo nga, balikan nga natin. Sarang, sige. Hoy. Kayong tatlong itlog, tigil-tigil niyo yung bibig niyo. Gusto yung supangan ko ng itlog yan. Ha? Kayo pala ho yung kumukuha ng manok ni Manong Kiri. Isa pang itlog ka, ha? Tigil-tigil -tigil mo yung bibig mo, ha? Masasaktan ka sa akin, ikaw ang unang-una kong babalian ng buto. Mayos bata, Manong Claire, Manong Claire. Oh, ang iingay niyo naman, ano meron? Dai tao namin yung magdala ko doon. Yung nung may kulay yung buhok na mukha sisiw. Sigurado kayo manok yung dala nila? Oo. Sigurado kayo ha? Oo. Sige, ako nang bala sa kanila. Kung lang ng itak. Mrs. Pautang naman ang dilatang. Wala pa kami pang ulam ng mga bata eh. Ano ba yan? Utang na naman. Ang dami-dami nang ang utang. Hindi mo kayo marunong magbayad. Si Chris kasi, hindi pa rin nagbibigay. Ang dami nga namin bayarin. Sabi ko kasi, magdelay siya nga ng pera. Wala pa rin binibigay. Ano ba yun yung asawa mo? Tamad-tamad kasi ayaw magtatrabaho. Ay, anong problema mo? Parang sobra ka naman yata sa asawa ko. Eh kasi kayo, utang kayo ng utang. Hindi kayo marunong magbayad. Magbayad kasi kayo ng utang ninyo. Napakasobra naman ng bunga nga mo. O yan o. Oh. Yan, isang libo. Saksak mo sa baga mo yan o. Oh. Yan, tamaduto kayo magbayad. Ay, yabang, -yabang mo. Akin na yung dahil pa Ay, ka. Kinuha mo yung manok ko? Ha? Kuya, harawan nyo! Ay. Ikaw, tarantado ka! Yung manok ko, na sa bahay, dinakaw na mo! Oh, sorry, sorry! Dalawa mo kayo sabi ng mga bata, ah! Nasa yung kasama mo! Hindi naman ako may ano niya, pasimuno niya ni! Si Joey po, si Joey. Sigurado ka, kayong Opo. dalawa lang? Opo, pero hindi kami yung promotor nun, boss. Sino yung promotor nyo? Si Puds po, yung tauhan nyo. Si Puds, sigurado ka? Opo, sigurado po yun. napaka ng tao na yun, tapos si dadamay mo? Tama na, boss, nasasaktan na ako. Hindi naman talaga akong promotor yung si boss eh. Hindi, sumama ka sa akin. Si Poods, tayo ka. kay Puds. Meses, meses, pabili nga ako ng soft drinks. Hoy, Mrs. May kukwento ka sa iyo. Ano yun? Nagkagulo dito sa aking harapan ng tindahan kanina. Takot na takot takot. Yung palang si Pudge, magdanako ng yung manok ni Ger. Ta talaga ba? Kaya pala uso ang nanakawan doon. Hindi kaya inuutosan yun ng asawa ni Wubot? Hindi ko alam eh. Kung alam yun noon, nangungutang pa nga sa akin ng dilata ito. Oh, naiwan nila. Yabang-yabang nun. Mukha naman sisiw. Magnanakaw pala yun. Oo nga, tinapalan mo naman ako ng isang libo kanina. Ay, yabang-yabang. Pero hinabol ng taga. Buti nga sa kanya. Sana nga tinaga na lang yung mukhang sisi yung magnanakaw pala siya. Kaya nga, grabe yung. Oh. Hala, parito ka! Sumama ka sa akin kay Pudge. Boss, pasensya na po. Nagipit lang po talaga eh. Pasensya ano nagipit? Na nagipit! Ako ang pinipervision nyo. Tara doon kay Pudge. Kundi tatagayin talaga pasensya kita. Pasensya na po talaga, boss. Pasensya na po. <laughs> Oy, Pudge! Ito si Wood. Nahuli ko ang natin manok. Kasabwat ka daw. Boss, pinagbawalan ko naman sila eh. Pinagbawalan mo mga to? Ay eh, di ka sabuat ka nga. Ano? At ikaw wuwut. Sa totoo lang, napakabait ko pa eh. Kung hindi, nataga na talaga kita. Alis ka na. At wag na wag ka nang uulit. Hindi po boss, pasensya na po. Salamat po. Ano po, Anong problema mo? Ginawa mo pa to sa akin? Sarili nating manok? Sarili kong manok? Pinagnakawan mo? Sa totoo lang, napakabait mo eh. Yung pala ang tingin ko. Traidor ka pala. Pinakain kita. Tinulungan kita. Tapos ganito pala yung mo sa akin. Ano, Boss? Siya na po, Boss. Di na mauulit. Hindi na talaga mauulit. Alam mo kung bakit. Kasi wala ka ng trabaho. Sa lahat ng ginawa mo, sa lahat ng kabaitan sa 'yong binibigay, hindi mo ako nirespeto at hindi mo ako binigyan ng pansin. Kaya ngayon, makakalis ka na. Pwede ka na umalis at wala ka nang babalikan. Tandaan mo yan. Kung hindi, tatagayin talaga kita. Boss, pasensya na po. At saglit lang, sa susunod mong maging amo, wag na wag mong gagawin yan. Dahil baka lang hindi lang to mangyari sa iyo. Baka masagit pa. Sige, alis na. Okay po, salamat po. Pasensya na. Tarantago.